Agaw eksena ang isang traffic enforcer sa Pasay. Bukod sa naka-Santa Claus costume, benta rin ang kanyang The Moves habang nagmamando ng trapiko. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
Sa Metro Manila, hindi na bago ang matinding traffic, lalo na kung rush hour. Pero kung si Santa ang magmamando ng trapiko, iinit pa kaya ang ulo mo? Agaw eksena ang traffic enforcer na ito sa Pasay City. Hindi lang simpleng the moves ang kanyang ginagawa, kasama yan sa kanyang work bilang traffic enforcer. Panis, di ba? Tirik na tirik ang araw, pero todo ang hataw ni Ramiro Hinojas.
Oh, marami natutuwa. At yung iba nagbubusina. Yung iba nakasmile. Yung iba nagsasalita na, tuloy mo lang yan, tay. Sabi, diyan kami masaya.
18 taon ng traffic enforcer si Tatay Ramiro at 7 taon na siyang nagko-costume ng Santa Claus. Paraan daw niya ito para mabawasan ang init ng ulo ng mga motorista.
Wala naman ako ibang layunin dito kundi magbigay lang ng konting kasiyahan sa mga motorista na naghihintay habang nag-ano ng traffic.
Ipinakita pa nga niya sa amin ang kanyang dance move habang nagmamando.
Bibigyan mo ng gano'n, imo-model mo. Ay, pag traffic minsan, igagano mo. Marami minsan, ganyan. Yan, marami akong mga pinapakita sa, para namang maganda sa paningin.
Kaya ngayong Pasko, ang wish ni Santa ay maging happy ang mga motorista. Sa tindi ng traffic dito sa Metro Manila ay madalas magiinit ang iyong ulo. Pero tandaan, ang init ng ulo ay walang magandang maidudulot. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.